Hello guys. Tingnan yung apat na sanggol na bata, guys, oh. Yan. 4 na buwan pa lang yan, guys. Tingnan nyo, oh. Kumakain ng paa, oh. Hindi yung kamay kinakain, kundi paa. Tingnan nyo, guys. Ayan. Kumakain ng paa yan. Nako, yung mga anak nyo ganito pa. Ganito ba? 4 na buwan kumakain ng paa. Hindi kamay ang kinakain, kundi paa. Oh my God. Oh my goodness. Ganyan ba yung mga anak nyo dati, guys? Nung maliliit pa? Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo na. Oh, kinakain talaga niya ang paa niya. Mabuti na lang, malinis ang paa niya. Nako po. Ayan. Grabe talaga yan, kumakain ng paa araw-araw. Kinukuha lang yan. Yan. Hindi pa rin kontento sa kamay, kundi paa. Ano bang mga senyales na natutunan nyo, guys, kapag yung bata kumakain ng paa? Be, comment daw kayo, be. Comment daw kayo kung anong mga senyales na meron kapag ang bata ay kumakain ng paa. Parang hindi yata nabubusog itong batang to. Nako. Oh, tingnan nyo, oh. Grabe, oh. Ayan. Grabe, kumakain ng paa, oh. Oh my God, baby. Tama na yan.
Hala.
Mabuti na lang yung paa mo malinis.
Birahi.
Tingnan nyo.
Ila.
Talaga yan kontento sa kamay, kundi yung paa na kinakain niya.
Sarap tiil, no? Ha? Di kontento kamo tiil.
Naku po, baby boy.
Grabe ha nga bata.
Baby boy.
Tuduhi il.
Huwag kain-kain paa, baby boy.
Tuduhi il.
Ayan. 4 na buwan yan.
Sige, il. Tuyo na, il.
Ganito ba yung mga anak niyo, guys?
Ha?
Dati, guys, nung maliliit pa sila, guys, kumakain ng mga paa.
Kapoy na, il? Kapoy na?
Ayan, hindi talaga yan kontento sa kamay, kundi paa.
Kapoy na, il.
Nako. Sa mga mag-comment dyan na ano, senyales ba ito ng batang to, kumakain ng paa?
Kapoy na ba, il? Kapoy na, il.
Yung kamay niya nga dalawa.
Ay, il.
Tapos pagtapos paa na naman.
Kapoy na, il.
Ayan.
Baby il, <laughs> Kapoy doon.
Grabe yung batang to, oh. Oh, tingnan nyo, oh.
<laughs>
Mga bata talaga ngayon, oh. 4 na buwan pa lang yan. Ayan. Grabe, kumakain ng paa. Tingnan nyo, guys. Hello, baby. Huwag kain-kain ng paa, baby, ha?